Ah, sir, ang bike mo, sir?
Ano lang, interior, sumabog yung bago pa naman ang gulong ko eh. Luma yung interior eh. Pinakabit ko. Yung lumang dating gulong, sumabog.
Sumabog.
Oo. Bago na ito.
Eh, yung interior niyan, bago na.
Yun ang luma, ito eh, kakabit yung bago.
Ato sir, meron akong ano rito. May gamit ako rito, panghangin, tsaka pangkabit ng interior.
Hindi naman ako marunong eh. <laughs>
Hindi, marunong ako, sir. Lagyan mo rito sa lili mo.
Eh, magkano bayad sa'yo? Magkano bayad sa'yo?
Ay, hindi pa ako naniningil, sir. Gusto lang kitang tulungan. Mainit eh.
Tulungan na lang kita kahit di ako marunong. Baka may bayad.
Hindi pa ako naniningil, sir. Sir, itawag mo muna para mabilis.
Sige, sige. May pampahangin ka ba yan, boss?
Apo.
Layo pa nga, eh, dito pa ako pupunta eh.
Saan po?
Doon, papunta ko ah. Kaya lang eh, inaakay ko dahil doon ko ipapagawa eh.
Ah,
Hindi naman kasi ako marunong. Kung ako'y marunong, di tsatsagain ko na. Pangalawa, wala naman akong gamit. <laughs>
ito sir, kaya mayroon naman po akong gamit. Kabila.
Wala na. Eh sir, baka naabala po kayo.
Ay, hindi. Okay lang yun, sir.
Eh, abutin kayo ng ulan eh. Buti na alam mo ninyo, kung hindi ko kabisado yung mga ganyan eh.
Ibig sabihin, ito, sumabog na to kaya pinalitan mong bago.
Sumabog na, kaya nabala ko, wala kasi yung pang eh. Binigyan na ako ng anak ko eh, kaya sabi sa akin eh, ano.
Ah, tingnan muna natin, baka may matalas eh.
May pampahangin po ba kayo?
Opo, meron po. Ay, sir, okay na.
Ayan, sir. Salamat sir. Okay, maraming salamat ano.
Ah, sir, okay na. Sir, i-testing mo muna para sure tayo na okay na siya.
Opo. Sige,
Ay, <laughs> hindi ako nagsisoft drinks kasi, sir eh. Okay na po yan, sir. Huwag mo na ako alalahanin. I-testing mo lang muna para sure tayo na okay na siya.
Okay po.
Ano, sir?
Paano po ba ang ano nito? Babaya, paano ba naman?
Ha?
Eh, ayaw nyo man lang mag-soft drinks eh.
Ay, okay lang yun, sir. Ah, hindi kasi ako nag-gusto sa soft drink, sir, eh.
Salamat po ano, marami.
Ah, po, wala nga naman po, wala nga naman.
Malaking tulong po eh.
Ay, <laughs> okay lang yun, sir, okay lang.
Sige, patubayan na ho kayo pag biyahe nyo.
Ah, sige po, sige po. Ingat po sa biyahe.
Opo. Salamat po ano.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Bihira yung taong katulad nyo ah.
<laughs> Salamat po, salamat.
Sige po, maraming salamat din po ano.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Ano ko lang ito. Kukunin ko, pang tali dito eh. Salamat po. Ulit-ulit.
Oh, wala nga naman po.
Sana ho, pagpalain kayo. Mabait po kayo ah.
Salamat po, salamat.
Bihira yung ganyan. Salamat po ano.
Wala nga naman, sir.